Hello po mga bro, mga sis, yan po yung ginawa ko pong langis, ayan po, oh, nagba-brown brown na yung pinakalunok or latik, ayan po. Malapit na po ito. Kaya ayan, pagka po ito'y ano, inilagay ko sa isang gilid ito pong mga latik na ito, lunok, bababa po yung pinakalangis niya. Ayan po mga bro, mga sis, ayan. Ayan po. Ito po yung pinakita ko kanina nung bago kong sinalang. Kaya lang po ngayon, medyo may dumating na naman akong ano, bisita. Inasikaso ko muna po. Kakaalis lang po niya mga bro, mga sis. Ayan po. Gawa ng may inspection pa daw din sa kanyang trabaho. Ayan po. Sabi ko nga, ay, may ginagawa kong din, langis. Ayan po, oh, mga bro, mga sis. Oh. Ayan. Tatlong nyug lang, ah, bali po ito, tatlong pirasong nyug lamang. Ayan. Pero marami-rami din po ang magiging langis nito pamaya. Ipapakita ko din po sa inyo pamaya pagka ano siya, yung malamig na malamig na. Tapos pwede na po siyang isalin sa botelya or garapa. Kaya kailangan po malamig na malamig. Kaya ang pinipilit ko po din minsan isalin doon sa botelya para mas maganda. Kaso kung wala naman, pwede naman po din yung mga pinaglagyan ng mga ano, mga Efficascent or bote ng ketchup. Pwede po doon ilagay mga bro, mga sis. Basta hugasan lang po maigi. Tapos patuyuin. Kailangan wala pong halong tubig. Kailangan tuyong-tuyo yung paglalagyan po natin mga bro, mga sis. Yan po. Yan o. Malapit na po ito. Kung pinapupula ko po ng konting-konting pula na lang ang ano, o konting brown. Ang pinakalunok niya mga bro, mga sis. Yan po. Yan. Pasensya na po kayo. Meron pong mga batang naglalaro sa tapat namin. Ayan po. May konting ingay po mga bro, mga sis. Ayan. Bali, pinahinaan ko na po ang apoy nito ng parang nag-iinin ng kanin. Ganun po mga bro, mga sis. Para ano, hindi ganun sunog, tamang-tama lang po. Kailangan po pag yung pinakalunok niya ay brown-brown, maganda rin po pagka-resulta ng magiging langis po natin mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan. Marami-raming lunok din ito. Ayan po mga bro, mga sis. Yan, oh. Tatlong pirasong nyag lang po ito, pero marami na din magiging langis nito pamaya mga bro, mga sis. Yan po. Ipapakita ko doon sa inyo pamaya mga bro, mga sis yung sasalinan ko. Bali yung sasalinan ko doon, merong bote, meron din yung nilagyan ng baby oil na malaki. Ayan po.
Ayan. O sige po mga bro, mga sis, hanggang dito na lang po munang muli ang aking may share at mababahagi. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, pakisubscribe, like and share, at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pang mga video. At marami pong salamat sa walang sawang suporta po nyo sa amin, Sis Liza, sa lahat naming viewers at subscriber. God bless po sa inyong lahat.